Guys, bibili ako ng ulam. Lakad ulit. Hindi na kita na-replyan kasi paalis na kami kanina. Hindi ako makapindot.
Okay lang, sexy na dress ah.
Ha? Bili ako ng pipino. Pipino. Teka lang ha, bibili lang ako rito. Baka magpagsara na ako, wait. Bibili lang ako ng karne. Karne, karne. Meron pa ba? Chicken. Ay! <laughs> Bisa, bihes, ano gusto mong damit? <laughs> Magkano, Gigi?
240, 300.
Ah, ginto ang isda. Oh my God. Mura na yon. Pagbilan pa. Magkano, Pete? Pete. Pete. <laughs> Pete na Pete.
Eh, magkano kilo manok?
Magkano kilo? Ah, 150 na to. 100 lang.
Buo nga.
Pwedeng patanggal ang kuko. Bibili ko ng chicken feet. Dagdag. Thank you. Sa dagdag. Wala nang atay ng manok? Pwedeng atay lang? Kahit 50 pesos lang.
Ganito kalaki, okay na.
Yan, feet. Chicken feet. May manok. Gulay. May mga gulay din pala doon. Tingin tayo ng gulay doon. Wait lang. Traffic, guys, oh. Grabe. Oh my goodness. Traffic, oh. Oh, traffic. Traffic. Hey guys, nakabili na ako ng ulam. Lakad ulit. Bibili dito. Masyadong salamin pala dito. Manipis ang mga salamin. Walay. Mainit. Traffic pa rin. Traffic pa rin.
Oo guys, oh. Grabe. Ilang minuto na to. Oh, ang traffic, ang init pa. Bumili ko ng karne. Baka magsara eh. Magkano kalabasa? Magkano isang piraso? Pinakamaliit lang. 20 to, lagpas pa. Ah! Ginto pala yan! Ulit, balik mo na, nakakagulat. Ah! Nakakagulat ka. Nakakagulat ang kalabasa, ginto. Grabe. Oh my God. Eto, ginto rin. Hindi naman.
100 kilo.
Parang katulad nun? Ah, pagkalahati. Mga nasa, ayun pala eh. Panglagay ko lang sa ano, sabaw. Ha? 29, nabibingi ako. <laughs> Nabibingi na si Chinita. <laughs>
Bumaba na dyan, talong 60 na.
Kala, eh, yung pepino kong nilagay kanina kaya dyan?
Benta to?
Hindi pa.
15.
Oh, sige, wait lang ha. Bibili muna ako ng kamatis. Grabe oh, umpisa naman ng traffic. Oh my goodness. Woo! Chiririt. Chiririt. Oh my God, oh. Traffic guys, oh. Oh my God. How much na?
57 po.
Ya, bagong silang ko, pero bagong silang ko, pero ito rin ko, pinabalitan. Pati pa din kaya bale, sino niya? Ah.
Sibuyas. Ang laki ng sibuyas, parang singkamas. <laughs> Isang sibuyas, dalawang sibuyas. Eto, mas mahal ba tong red?
Alin?
Red? Eto.
Alas
Ah, parehas lang din. Ito na lang. Ay, kasi pagka ito nabuksan, minsan sumisingaw eh.
150 lang eh.
Pero ipa-plastic naman na pwede.
Yan na ano yan. Yung pag kaya.
Oo, masarap. Kasi gusto nga namin itong puti dahil manamis-namis siya.
Kahit ano yan, kahit isa man sa itlog yan. Subukan mo yung isa sa itlog.
Manamis. Oo, di ba masarap? Gusto ko pa nga yan yung kamatis sibuyas na may itlog. O, di ba ate, nagbago na isip ko, sabi ko sa'yo eh. Sabi mo kasi.
Itlog lang yan, kapatid yan.
Ang laki, no?
Katipid ka pa.
Sige na, hatiin ko na lang. Ang laki, sobra. Guys, so tingnan nyo, oh.
Malalaki kasi yan. Wala na kasi ano ngayon, sibuyas na local, pan-imported na.
Grabe, oh. Grabe ang sibuyas, guys.
Imported na yan eh. Dati local yung binibenta ko. Wala na ngayon.
Sobrang laki.
Sa ano ulit? Sa November siguro yun. Lalabas.
Hahatiin na lang. Pili-pili ng mas maliit. Ate, ito pa. 5, 5, 7 na ba?
Sa'yo to? Sa'yo to?
Hindi.
Kabayaran natin.
Ah.
Hindi po.
Kanino? Ah,
99 at
Ha? 99 na. 99 na, guys. Oh my God. Ay, mamahal ng kamatis, sibuyas, bawang, luya. Oh. My goodness. Talaga naman. Oh my God. Ay, sorry. Yan, ang mga gulay. Ito, ate, oh. Magkano ba? 20, ano ba yun? 20.
20. 124.
Grabe, guys. Nakita nyo. Oh, traffic, oh. Oh my God. Nakabili na si Chinita ng gulay. Kapasang repolyo. At pechay. Magkano itong pechay? 10? Oh, medyo mura pala. Guys, wait lang. Guys, nakabili na ako ng gulay. Bili ako ng pangsahog sa chicken feet, pechay, and repolyo, pipino, chicharon. At ito ang chicken. Saan ang chicken? Baka nawawala ang chicken.
Hindi.
Salamat eh!
Ay, traffic talaga. Wala akong gamot ni Papangs. Ay, guys. Uy, payong to ah. Sira na. Guys, guys. Uwi na pala ka. Ay, guys, bibili ko ng gamot. Vitamins. Mamshi! Daming bata, oh, waiting. Waiting sila.
Let him cook! Let him cook! Let him cook!
Ay, ay, ay. Pabili, Mamshi!
Eh, para naman, ang lima lang.
I see your face! Oh, sorry, Jimmy! 18 plus yan, bago
Pabili! Pabili po!
Baka si Red!
Sarap ng waiting nila, oh, guys. Oh, nakahiga pa siya. Ano, Losartan 50 saka Amlodipine 5. Tig 10 lang. Bye, guys. Bye. Thank you for watching. Bye-bye.